You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Yan, kamusta mga <laughs> kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
Nandito kami ngayon sa Dinahican Fishport.
Yes.
Yan. At bibili po kami ng kaunting isda na madadala namin sa pag-uwi bukas. Dahil yun nga po, naka-schedule uli si Mader sa kanyang check-up. So sasamahan namin. At at the same time, may shoot din ako. Yan. So yun, sakto. After nung check-up ni Madera, may shoot din po ako. At akala ko, Mami, kasama rin si na Camelot.
Yes, oo.
Saka si Teo.
Pinaschedule natin si Baby Teo.
Yan. So yun po. Bibili kami ng pang-ulam-ulam.
And Teo, and Teo, and Teo, and Teo, and Teo, and Teo.
<laughs> Ayan po, bumaba na kami. At medyo mababa na yung araw. Mamaya na tayo dyan, Mami. Bili na tayo kaagad, feeling mo. Aba, parang matatapos na, no? Dito na yung bagong ano niya. Dati po noon ay dun sa kabila, yung daanan. Ngayon ay dito na, no? Tapos ay mas pinalaki nga. Malaki. Oh, ang daming naliligo.
Ito ay papunta saan, Daddy?
Marami.
Polillo.
Oo, Polillo. Basta marami yung mga pinupuntahan ni na Becca.
Jomalig, Quezon. Sinadonge.
Oo.
Maligo. Dami lang naliligo dito.
Ang dami nga lang. Let's go.
Sarap lamang maligo.
Titingin si Mami. Ang gusto mo ay pang ano? Sweet and sour. Oh. Pang sweet and sour. Hanap daw si Mami Janet. Pagdating doon na, ay sa akin na si Bobby, ha? Sa'yo na si Ayi para maakay mo. Para makapamili ka. Sa akin na si, ano, si Bobby. Dami pong ano, bangka. Pagka ganyan madaming bangka, ibig sabihin maraming nagbaba. Mami, pag ganyan maraming bangka, ibig sabihin maraming isda dito. Napasa ano ka, napasakto. Oh, dami rin tao. Okay, give me Bobby.
Ayan po si Mami, saka si Andres. Itong kalong ko naman si Bobby. Oh, ayan Mami, ang mga isda. Fish. Hahanap si Mami Janet na pang sweet and sour. Oh, ang laki. Mami, ito. Sabi mo sweet and sour. Ah, sige, diretso pa tayo dan. Ikutin muna natin lahat bago ka mag-decide. Sightseeing muna kami. Meron pa pala doon sa dulo.
Saan? Sa kabila.
Ah. Ang daming bangka. Ay, yung iba paalis pa lang. Wala pa rin si RJ. Baka daw linggo pa ang dating. Ayan po, pabalik na si Mami. Mukhang may babalikan na si Mami na nakita. Napakayaman po ng dagat. Napakarami laging isda. Oh. Grabe. Imagine mo, ang puhunan mo ay bangka, yung gas, yung pagkain ng mga tao mo, yung yelo, yung pamingwit. Pero yung isda is free. Nakukuha mo ng ano, hindi katulad halimbawa ng fish pond na bibili ka ng similya, bibili ka ng pagkain, papakainin mo, i-kondisyon mo yung tubig. Yan po ay hindi, sa dagat ay wild yan ay free.
Ha? Bagongon. 40 ang isang kilo. Ayun po si Mami Janet. Sinisiyasat na mabuti. Ikaw, wala ka. Kung anong bilhin mo? Kung ano ang iyong craving. Kaya pa nag-iisip pa si Mami Janet. Hindi makadecide. <laughs> 450 ang kilo ng maya-maya. Kaya po may napili na. Bayo na. Matambaka. Masarap nga yan pagka luluyahan mo lang tapos may talbos ng kamuting baging na pula. Masarap po. Isang kilo ay 230. Ang isang kilo na yun. 230. Yan po. Ha? Ah, baka ano na yan. Luma, hindi naman. Check mo. Check mo.
68. Kakakat ko na, Daddy. Ay!
Yes, Bobby? Yes, Bobby? Dito ka. Yes, Bobby? Where's my Bobby? Where's my Bobby? Libang na libang din dito si Bobby. Libang na libang. Ha?
Anong pang-ulam natin mamaya?
Kahit yung ano. Kahit ano. Yung kinakain ni Mother, Mami. Kahit yung ano, bihira naman tayo magganyan.
Ito na lang.
Oo. Bili ka ng isa na pang-ulam ngayon.
Bili na ako ng isa.
Oo, ibukod mo. Nagpaad pa po si Mami Janet ng pang-ulam ngayon.
Kadami pong bata, naglabasan na at medyo malamig na ang araw. Bata pa ito eh, oh, marunong na maghanap buhay. Ah? Yan ba in order mo? <laughs> Okay na yan siguro, no? At tayo na may ilang araw din lang doon. Pabalik ulit tayo.
Ito yung para sa atin.
Ah, pinabukod mo yan.
Oo.
Lulutuin niya yan.
Pero bibigyan ko sila dati ng buraw.
Oo, oo.
Hahatiin ko lang.
Yung pula, hindi ka na bumili.
Pula?
Yung pula na maya-mayang gusto mo. Okay. Baka may dalang ulam din si Camelot.
Paano tinatanong niya, ang dami.
Gawa ng kami po ay ilang araw lang doon. Pa-check up lang ni Mother, tapos ako may shoot. After na yun ay kami po ay may Villanueva family reunion. Yun na yung lahat ng kapatid ni tatay, lahat ng Villanueva. So, yun. After naman ay on, ay butuhan, no? Kaya kami mabilis lang po at babalik din. Hinihintay lang ay plastic at kami mabilis lang dito. Salamat, kuya. Bibili rin ako ng yelo.
Ah, sige.
Kahit isa lang, ha?
Lagay ko lang to doon, Dad.
Ayan na po lahat ng aming nabili. Mabilis lamang. Marami dito nagdadatingan, mami.
Dami.
Na?
Oo.
Kaya kung kaya...
Ah, pumunta tayo sa dagat.
Oh, we're going to dagat, my boy. Itatabi lang tong fish, ha? Kala ni Andres ay pauwi na, aayaw. No, not yet.
Pabukas na lang ako. Nailagay na po namin yung isda sa cooler. At si Daddy lang at si Bobby bibili muna ng yelo. At kami ni Andres ay magdadagat na dahil kanina pa ako.
<laughs> Akala sasakay na nagagalit.
Oo. Tara, wala tayong dagat. Yes, medyo mainit pa mga kabeshi. Pero ngayon po ay 5:30 p.m. na. Sadya lang na mainit lang po talaga ngayon at summer talaga. Tayong dagat, oo.
The sun there.
Oo, may sun. Sun means dagat time. Yes. Wow. Naalala niya kanina, naalala po ni Andres sina Talalay at saka si Dapo. Sabi niya ay Mama, Mama Haisen, Talalay, and Kuya Dapo home. Sa bahay daw po, wala dito. Okay. Let's go. Malapit tayo sa dagat. <laughs> Ang gusto ni Andres, ang maglaro siya sa sand. Yun nga po, may mga nagsiswimming oh. May mga nagsiswimming din oh. At mamaya ay magluluto ako ng kinamatisan na isda. Wow, ay, look! Sarap po dito mga kabeshi, oh. Wow! <laughs> Woohoo! Wow! Oh. Dito kami ni Andres. Sa dagat. Favorite ni Andres. At kami bukas ay paluwas ng Cavite, ng Verona. Papa-check up lamang sina Nanay, si Teo. Napa-schedule ko na po mga kabeshi. Yung dalawa. Pati rin si Melot. Papa-check up daw po ng kanyang paa. May namamaga yata sa kanyang ingrown. Ay pina-schedule ko na din. Para isahang puntahan na check up na lamang po. Bale sina Ate Nels daw ay hindi na sasama. Sila po ay magbabantay po ng palaisdaan.
Nakaka-relax naman po talaga dito. Kaya mga kabesya, I suggest kapag dadaan kayo dito sa Quezon ay talagang kayo bumisita dito sa Dinahican Fishport. At dito po ay maraming namimili ng isda. Though yung mga isda nila yung usual na sa Pinoy salmon, lamarang, buraw, ganon, yellowfin. Yan, yun po mga usual na mga mapapalengke mo dito. Bibihira, yung pakoy po ay seasonal. Depende sa season. Ngayon ay hindi na tagpakoy, kukonti na lang po yung naandoon para ma-stock na lang. Yun ang mga karamihan na mga dagat dito, isdang dagat. At pag may nahuli na iba ay dinediretso na po sa Maynila, sa Malabon, o di kaya sa mga supplier ng mga hotel. Maganda dito mga kabeshi. Saka dito ay tumulong ka lang sa bangka. Itong mga dumadaong. Tutulong ka lang po ay kayo pahihingin na ng pang-ulam ninyo. Napakabanayad ng dagat. Ay!
Wait, mommy. Me.
Wow, nagsusulat si Ai. Woo! <laughs> Hindi abot na si Ai ng dagat. Nandyan na pala kayo.
Wala ko nabiling yelo, 50 pesos. Yun yung mga malalaki.
Ah. Ay, din na lang tayo sa 7-Eleven. Pag may nadaanan.
Kanina may bata doon naglalaro, nakatalikod.
Ah.
Kaya tawag ni Bobby.
Ah.
Sabi ko, no, that's not Kuya Ayi.
Natawag niya.
Kuya Ayi there. Kala niya yung Kuya Ayi.
Yun, na-enjoy si Bobby, si Ai dati.
No, nakatitig lang siya sa dagat.
Yun, na-enjoy. Pinapanood lang niya yung mga batang naglalaro.
Lakad tayo
Dito pala ang gusto mo, sa harap ng ano.
Malapit sa mga bangka. Wow!
How many boat, Ani? Where's the boat?
Happy, happy.
How many boat? Bigat. Five!
<laughs> Yes.
Ang bigat na niya eh, dati.
Oo, si Bobby na may isa pa rin. Let's go na. Walang yelo yun. Baka mapanghal.
The people walking in darkness have seen a great light. On those living in the land of deep darkness a light has dawned. Isaiah 9-2 Nif.